Hey guys, Inday Vlogs ni Wow guys! Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So, for today's video, guys. So, naran sa dere ko itambag. Perminti ko busog. Joke daw. Kamo mga papa. Kamo mga bana. Ay, yeah! Kuana jud ang inyong asawa. Palite og unsay basig kuan kay di nalimpyo na sa atong balay. Palite og unsa man. Pasapiya sad na kay walay lingaw. Walay lingaw kay naglimpyo ra dire. Ah, unsa man na dira? Mga bana, basi daghan mo kwarta. Ihatag sana sa iyong asawa. Ayaw mo bang kuan ha? Pag kuan dira, bantay jud mo sa ako kung inyong taguan inyong kwarta. Muana inyong asawa ba? Muana oh. Oh, paliti ko old makeup. Ah, okay ra sad na kay para man na sa inyo. Ah, mo na dira. Kuan mo na. Kung di sad mo kanang di mo palit og Shopee, di mo papalit og Shopee kay mahal. Mahal to ang Shopee. Wa ko'y kwarta, ayo ra sa taguy-taguy ha. Okay ra man na inyong asawa nga way kwarta. Unya, kung mo palit sa Shein nga tag barato ra ng Shein, ah, wala ko'y kwarta. Unsa ra man? Ay, pwede gani ang Shopee? Naaray piso? Sus! Nakay piso dira niya, mo na ka oh. Aw, na jud kay kwarta ana. Na magha kay piso. Aw, na kay kwarta. Ana nga mahal kayo. Unsa pagtuo ninyo? Asang inyong pilangga ang inyong asawa ang kwarta? Imo man taguan ka. Ah, muna dira. Kuan jud mo. Ah, bye-bye. Thank you for watching.